Sinabi natin na ang pangkukulam ay ito ay kufur. Sinong gumagawa ng pangkukulam ay makakalabas siya sa Islam. Hindi na siya Muslim. Pag namatay siya, habang buhay siya sa impyerno. Ang isang mangkukulam kasi, hindi yan gagawa ng pangkukulam maliban na meron siyang kasamang syaitan. So yan sila, nag-uusap sila ng syaitan. At yung isang mangkukulam, hindi yan siya magkakaroon ng connection sa syaitan maliban meron siyang ginawang pag-aalay sa syaitan. Ngayon, halimbawa, kabilang sa ginagawa ng mangkukulam na inaalay nila, uutusan sila ng syaitan na magkatay sila, halimbawa, ng kambing o ng tupa, ng manok. Sabi sa ng syaitan sa mangkukulam niya, "Oh, para makulam ko yung pogi, kailangan mag-alay ka sa akin ng kambing. Kailangan magkatay ka dito sa lugar na to. Ganyan, punta ka dun sa puno. Nandun ako nakatira, yung syaitan. Doon ka magkatay ng manok." Kapag ginawa niya yon, ang pagkatay ng sakripisyo ng hayop maliban kay Allah, shirkun akbar. So nag-shirk siya. Kaya nga ang pangkukulam ay kufur akbar. Makakalabas sa Islam yun kasi nga kabilang doon yung pagkatay niya. Kaya mangkukulam, gumagawa siya ng kufur kay Allah Ta'ala. Ay ipinagbabawal sa isang tao na gamutin niya yung kulam. Bawa yung tao na nakulam siya. Tapos yung taong nakulam na yan, magpapagamot siya gamit din yung mga mangkukulam. Bawal yon. Kasi ang tawag doon ay nushra. Ayan ay ipinagbabawal. At sabi sa hadith ng Rasul sallam, "Hiya min amali shaitan." Gawain din kasi ng shaitan yan. Yung mangkukulam, pati yung naggamot sa kulam, magkakaibigan lang yan eh. Hindi pwede na, "Ustad, nakulam kami. Pwede punta ako sa mangkukulam para magpagamot." Hindi. Sila-sila lang din magkakasama yan. May messenger yan. "O pre, darating dito yung kinulam mo, gagamutin ko ba to?" So yan ay tinatawag na nushra, yan ay pinagbabawal. At ang gagawin din ng mga shaitan dyan na mangkukulam o kaya sa Tagalog ng albularyo. Ang ginagawa niya, kunwari, nag-aalay ng itlog pati bigas. May itlog pa dyan. Magkakatay siya. Tapos sabihin ng shaitan sa kanya, "Diyan ako nakatira, maglagay ka ng ombo dyan, yung maliit na bahay. Kakatayan mo ng manok yan, kasi diyan ako nakatira." Shirk yun. Kasi ang ginagawa nila, nakikipag-usap yan sila, nakikipag-ano sa mga shaitan. Tapos kunwari, pagagalingin, tapos mag-aalay ng itlog. Meron pa yan yung mga ampan. Di ba sinasabi dito sa tiyan, tali, tapos dito, tapos diyan, tapos ombo, tapos tulak bala, lahat yan ay gawain ng mga mangkukulam. Kasi bakit? Nilalagyan pa nila may mga sulat diyan. Kasi mga nakasulat Arabic, yung pala, baliktad nila yung mga nakasulat doon. Na Bismillahirrahmanirrahim, ang gagawin ng mangkukulam, sabihin niya, "Laisa bismillah." Di ba? Ang bismillah sa ngalan ni Allah, maawain mahabagin. Ang gagawin ng mangkukulam, hindi si Allah maawain mahabagin. Akala mo ayat. Tapos ngayon, magkakataya mo ng manok o ng kambing para protektahan ka ng shaitan. Tapos susuotin mo na, ito na yung tali, isuot mo sa tiyan mo para protektahan ka sa kamalasan. Kalokohan. Ayun ay tinatawag na nushra, ay pinagbabawal yon. Pero meron tinatawag na ruqya.
Na kapag ang isang tao na kulam, anong pwedeng gamot na gagawin sa kanya? Yung babasahan mo siya ng ayat ng Quran. Dapat Quran, tapos dapat naka-Arabic. Arabic dapat yung binabanggit niya. Meron ako nakita isang beses, hindi lang isang beses, maraming beses, na binabasahan niya yung tao na kung ano pinagsasabi niya. Nusra rin yun. Gawain din ng mga albularyo yun. Sila-sila rin yung may gawa. Mag-ingat kayo sa ganun ha, i-scam kayo nun. Scammer yung ganun. Tapos babayaran, so maraming salamat, bigyan mo na 1,000, di ba? Nasira na yung iman mo, na-scam ka pa. Pero pagdating sa Quran, sa mga aya, yun ay pinapahintulot. Yun ang dapat, babasahan mo siya ng aya. Babasahan mo sa tubig at painom mo sa kanya, pwede naman ipahid sa parte na kung saan masakit yung katawan niya. Kaya nga dat iniiwasan niyo yung pagpicture. Ilan nila yung mga picture kung saan-saan kasi diyan kinukuha ng kulam. Kapag kinukulam, yung mangkukulam, diyan nila kinukuha yung mukha mo.